Magandang araw sa ating lahat mga boss. Andito na naman tayo ang inyong lingkod, si Clifford Dama Vlogs. At sa mga bago kong followers dyan mga boss at yung mga kaibigan nating Damador o subscriber mga boss, kung sino yung hindi nakakita ng mga laban ko na ina-upload mga boss, uh, pwede din kayo mag-visit sa my YouTube channel mga boss. Uh, please, please visit my YouTube channel mga boss, Clifford Dama Vlogs. Uh, andon po lahat mga boss, doon ko po yung na-upload yung mga laban talaga na mga solid talaga mga boss, tapos may aral din talaga kayo mapupulot. At kung sino yung gusto magpapa-shoutout mga boss, uh, mag-comments lang po kayo sa may comment section para isa-shoutout ko po kayo sa next video. <clears throat> At at sana din mga boss, uh, may ano lang ako sa inyo mga boss, kung okay lang po sa inyo, uh, pwede paki uh, paki-share po yung video ko at paki-like mga boss, para updated din kayo sa mga laban ko na ina-upload mga boss. So maraming salamat mga boss. Uh, <clears throat> uh, uh, may nakalaban ako mga boss, si si Waltz. Uh, marami na kaming beses na naglaban nito mga boss. So nakakatuwa lang kasi uh, marami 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 na din kaming lab, uh, laban talaga dito ni Master Waltz. So <clears throat> uh, isang divine player mga boss. <coughs> So shout out sa iyo Master Waltz kung sino ka man. Ah, uh, nice game din, magaling din ito mga boss, magaling. <clears throat> So ito yung game one namin ni Master Waltz mga boss. Ah, uh, tumira ko to fifteen, three fourteen siya, pakain break agad mga boss. one sixteen, five one siya, uh, three thirteen. Uh, ganyan lang ako mga boss, uh, seven three, nine five siya mga boss, tumira lang ako sixteen thirteen. So pakain siya ganyan mga boss, uh, nag-real. So tumira lang ako ng five one mga boss. So tinakpan niya mga boss, uh, ganyan, uh, tumira siya ng uh, four sixteen. So nag eleven uh, seven ako mga boss kasi balak kong sayangin yung nasa fourteen niya. <clears throat> Para kung masayang ko yan mga boss, uh, siguradong makakaano ako dyan, makakadama. So yung ginawa niya mga boss, sinalag niya na six two. So magaling talaga. So itinuloy ko pa rin mga boss. Itinuloy ko pa rin yung balak ko. So yung ginawa niya mga boss, tinakpan niya. So para medyo ipit style yung ano mga boss. Tumira lang ako ng uh, sinayang ko mga boss, tapos umilag siya. So yung ginawa ko dito mga boss is nagpakain ako ganyan, kain. Tapos yung ginawa niya dito mga boss is tumira siya ng uh, five four. So pagtira niya ng five four mga boss, medyo napadali lang ako ng tira mga boss. Napadali lang, hindi muna ako nagtiming, sayang. Uh, napadali ako tira ng ganito mga boss, ganyan. So kumain ako dalawa mga boss.
<clears throat> So yung ginawa niya dito mga boss is uh, umabante lang siya. So may kain pa kasi ako mga boss. So medyo mataas din yung pagbibilang niya mga boss. Magaling din. Magaling. So kain pa ako mga boss, ganyan. So nagpakain pa siya ulit mga boss, sacrifice, ganyan. So pagkain ko, kain siya mga boss. So dibalde siya ng isa mga boss, pero uh, makakadama siya. So umabante lang ako ng eight three kasi hindi ko naman talaga yan makukuha mga boss. Pagdama niya mga boss, uh, three fourteen. So sa posisyon na to mga boss, uh, ako na yung maghahabol ng tabla dito. So akala ko nga talaga mga boss, uh, medyo uh, ano, uh, parang hindi ako makakatabla kasi magaling din siya mga boss. twelve eight siya timing, uh, eight three, uh, twelve eight din. So mabante siya doon mga boss. So tumira lang ako ng eleven six, uh, ten six. So eight three siya mga boss, uh, six two. So umilag lang siya ganun mga boss. So magaling talaga. So <clears throat> sa posisyon na yan mga boss, parang uh, sa, sa tingin ko mga boss, parang talo na talaga ako dito. Uh, pero ipinagpatuloy ko pa mga boss, baka <clears throat> baka may swerte pa tayo sa dulo. eight three ako mga boss, timing timing. Uh, nine five siya. Pinakain ko lang ganyan mga boss, dalawa, ganyan. Kasi sa tingin ko mga boss, uh, talo talaga ako dito. So tumira siya ng uh, five fifteen mga boss. Uh, tumira lang ako four sixteen. So yung nag, yan yung <laughs> blunder mga boss. Na-blunder si Master Waltz dyan. Uh, bakit ka nagpakain dyan, Master Waltz? So baka pinagbigyan niya siguro ako. Pero ilang beses na kami naglaban nito ni Master Waltz mga boss. Uh, uh, hindi naman sa pagmamayabang mga boss. Parang uh, uh, parang hindi pa so parang hindi pa to siya nakalamang ng score sa akin. Uh, kadalasan talaga medyo uh, medyo natatalo ko siya. Sa hindi lang pagmamayabang mga boss ha. Ya, nagsasabi lang talaga ako ng totoo. <clears throat> Makakain siya ganyan mga boss. So yun yung blunder niya kasi nakasayang ako. Pagsayang ko mga boss, umilag siya, dama ako. So four versus two mga boss, parang parang, parang nag-winning na tuloy ako mga boss. Yan talaga yung swerte. Ang swerte ni ang swerte ng isang Shadow Pine mga boss. <laughs> Nag-ano siya mga boss, tumira siya ng uh, one eleven, dama ako mga boss. Bumalik siya. So nag-timing-timing na kami dito mga boss, ganyan. Sinayang ko. <clears throat> So marami pa kaming timing na nangyari dito mga boss, ganyan. Pagtira ko ng uh, twelve two mga boss, Ewan ko bakit tumira siya ng uh, five ten. So basic lang mga boss, uh, talo na talaga siya kasi ginanyan ko lang mga boss, pinakain ko lang, kain. So sayang, sayang, sayang yung uh, tira ni Master Waltz doon mga boss. Uh, panalo na sana siya doon, panalo na talaga siya, pero yun nga, uh, yun nga yung sinasabi ko mga boss na kung winning na talaga tayo, uh, yung posisyon natin dapat talaga natin pag-ingatan. So shout out sa'yo Master Waltz, uh, nice game. Ito yun talaga yung game one namin mga boss. So ito na po yung game two ni, ni Master Waltz. Ako naman yung black mga boss, siya naman yung white. one fifteen to fourteen, five one siya mga boss, nine five. Uh, one sixteen ako mga boss, three fourteen siya. five one ako mga boss, eight three, twelve eight. So one sixteen. So napakain siya ganyan mga boss, nag-break siya sa gitna. So tumira lang ako ng ten five mga boss. <clears throat> So nag, nag-break siya mga boss ganyan, kain, atras, kain. So kain ako abante. So lugi siya ng isa mga boss ha, dibalde siya ng isa. <clears throat> Sinayang niya mga boss. Uh, yung ginawa ko dito mga boss is uh, nagpadalawan lang ako. Kasi yun nga, makukuha lang din naman niya. So pinadalawa ko na lang ganyan mga boss. <clears throat> Uh, sa mga laban ko mga boss, kung may mga nakikita kayo mga winning move mga boss, uh, mag-comments po kayo para i-review ko po mga boss kung saan ako na uh, mananalo or yung kalaban ko ba yung mananalo, mananalo or may mga winning move ba sila mga boss. So sana mag-comments din kayo. Uh, tira sa one sixteen mga boss, tumira lang ako ng uh, five one. So kain, kain ako mga boss, uh, kumain siya. So ang ginawa ko dito mga boss, maneuver. Kumain na ako atras. So pagkain niya, kain. So five versus five mga boss, uh, practical yung laban mga boss. Uh, twelve seven siya, uh, eleven seven lang ako timing. Pag five one niya mga boss, so tumira lang ako ng seven two. Pag seven two niya mga boss, uh, yung ginawa ko dyan is tumiming muna ako ng nine five. Kasi baka kung ma mali tayo ng timing mga boss, baka malulugi tayo sa posisyon. So one sixteen siya mga boss. So magaling din talaga. Magandang tira yung one sixteen, pang break din sa ano, sa posisyon. So nine, uh, five one lang ako timing mga boss, angat lang. <clears throat> So pinakain niya ganyan mga boss. So yung ginawa ko uh, sa pagpakain niya doon mga boss, doon sa medyo nag ano, uh, medyo na blunder siya doon. Kasi na timingan ko sa mga boss, naka-timing ako, may tempo. So pag uh, pagtira ko ng one fifteen timing mga boss, so wala din talaga siya magagawa kundi umilag. So nakaabante na ako mga boss, ganyan. <clears throat> Tira sa sixteen thirteen, umabante na talaga ako mga boss. Tuloy-tuloy na tayo sa pangarap mga boss. Uh, six one, uh, sixteen one siya, two, uh, two seven ako. So pagsayang niya mga boss, dumama lang ako. So pagkain niya mga boss, kain na ako. So <clears throat> so sa ganyang posisyon mga boss, uh, sumuko na po si Master Waltz. So shout out sa iyo Master Waltz, uh, kung sino ka man. Uh, nice game Master.
Uh, sana makita mo itong video na to mga boss, uh, Master Waltz. <clears throat> At uh, sa mga bago kong followers mga boss at yung mga kaibigan nating damador o subscriber mga boss, uh, sana may aral kayong napulot sa laban na yun mga boss. So, sobrang solid yung laban mga boss, napakahigpit talaga yung mga tirada mga boss. Uh, <clears throat> magaling, magaling din talaga si Master Waltz mga boss. So shout out sa iyo Master. Uh, nice game idol. So bago matapos itong video mga boss, uh, may shout out lang ako. So shout out sa iyo Master Melrin James ng Paranaque. And shout out din sa iyo Master Nalim Yusit Unad. And shout out sa iyo Master Nestor Piquero Balaga. Shout out sa iyo Master John Pakulba ng Jinsan. Shout out sa iyo Master Travis Carillo. Shout out sa iyo Master Mervin Patinga. Shout out sa iyo Master Otter ng Cebu Dalagit Mantalongon. Shout out sa iyo Master Fidel Alvarado ng Cagayan de Oro City. Shout out sa iyo Master William Picardal ng Ilocos. Shout out sa iyo Master John Balasi ng Siquijor. Shout out sa iyo Master Toto Silma ng Masbate. And shout out din sa iyo Master Ryan Sisa the Magician. And shout out sa iyo Master Ronald Laspunya from Lapu-Lapu City. Shout out sa iyo Master R J Iyong ng Mindanao, Zamboanga Sibugay Municipality of Artelem. Shout out sa iyo Master Ryan Chris Kamingay Balansag ng Libaong Panglao Bohol. Shout out sa iyo Master Angelito Plazo from Cebu. Shout out sa iyo Master Erickson Encaliado, uh, malakas din ito na player mga boss. And shout out din sa iyo Master Aaron ng Malakas. Shout out sa iyo Master Larry Dama P G ng Dimiao Bohol. Shout out sa iyo Master Monib Indana ng Zamboanga City. Shout out sa iyo Master John Lee ng Palumpon Leyte. <clears throat> Shout out sa iyo Master Gilvin Pamiron Rama ng Padada Davao. Shout out sa iyo Boss Oscar Amakin, champion ng Panglao number one. Shout out sa iyo Master Doydoy Olaer ng Carcar Cebu. Shout out sa iyo Master Eriher Cantoria Hazer. And shout out sa iyo Master E G Biso ng Caloocan City. And shout out sa iyo Master George Dolotina ng Batuan Bohol. And shout out sa iyo Master Roland Tranquilero Sibirano ng T'boli South Cotabato. Shout out sa iyo Master Glenn Ray Ngujo aka Barbits ng Cebu. Shout out sa aking idol na si Eddie Pinkian ng Cebu. Shout out sa Master Melvin Alauria. And shout out sa Master Dondon ng Valenzuela City. So yun lang mga boss. Uh, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.